Maraming paraan sa paggawa o paglagay natin ng balag sa ating ampalaya. Kahit anong diskarte niyan, ang mahalaga matibay yung pagkagawa. Ito naman po yung akin, no? Sa bawat dulo ng mga poste, meron akong nilalagay yan na nakatumba o nakaslant na poste. So kawayan yung gamit natin dito. Tatali natin yung tie wire dito, no? So itong banting dapat matibay yan, o itong mga nakabaon po mga kawayan sa gilid. O kahit kahoy, basta matibay yung pagkagawa natin. Dapat malalim yung pagkabaon para hindi ho mabubunot. So ito yung magiging pundasyon, no, talaga. Pag yan nabunot, wala na, no? Latag natin yung tie wire, no? Nakatali nito doon. Tapos sa kabilang dulo ito, meron ulit na nakaslant. Tapos babanatin natin yan, hatakin natin ng mabuti yan. Sobrang tibay niyan, tatali natin. Kasi kung hindi natin lalagyan ng kawayan na nakaslant, mahirapan tayo na hilain. Hindi natin kaya yan pag mano-mano lang na kamay lang yung gamit. Dapat merong kawayan, tapos hatakin natin, babanatin natin. Pagkatapos ay, ayan, tatalian na natin, no, ng tie wire ulit. So number 14 yung gamit natin. At bukod dyan, meron pa akong tie wire na nakatali pa rin, no, sa kabila. Kumbaga, naka-cross po yung tie wire. So dalawang tie wire nakapatong. So ito yung kanina, tingnan nga natin kung matibay ba. O see? Napakatibay niyan. So ganyan po yung diskarte natin. Na akala mo eh nagtumbahan, pero sadya ho yan, no? So kala mo may haring dadaan eh, no? Nagyukuan yung mga kawayan sa gilid eh. So malinis yung ating balag, pero hindi lang yan, napakatibay niyan. Yo.